Indonesian horror movie na tatakot at magpapakaba sa inyo. Magsisimula ito kay Maya na nagtatrabaho naman pero yung kinikita niya ay kulang sa pang-araw-araw niya. Dahil dito, naisipan niyang hanapin yung mga magulang niyang nag-abandona na sa kanya baka sakaling may maibigay na pamana or pera sa kanya. Kaya naman kasama yung best friend niyang si Dean, dito sila magpupunta sa isang lugar sa gitna ng kagubatan kung saan matatagpuan nga nila yung isang malaking abandonadong bahay na pagmamay-ari ng mga magulang ni Maya. Pero dahil nga abandonado na to, dito sila hahanap ng sagot kung ano nga bang nangyari sa mga magulang ni Maya at dito nga nila unti-unting marirealize na parang may mali sa lugar na to, kasama na dito yung halos araw-araw may inililibing silang mga bata. Sa mga susunod na oras, dito nga sila may mga malalaman at dito na kakailanganin makapagtago at makaligtas sa mga taong may sumpa na gustong tapusin na konektado kay Maya at sa pamilya niya. Title ng movie, Impetigore. Sobrang tagal kong iniwasan panoorin to kasi akala ko pangit pero sobrang nagandahan naman and nakrepihan ako dito. Kita niyo ba yung nagsasampay na yan? Hindi damit yan! Kung fan kayo ng mga nineties or early two thousand na Asian horror movies, then magugustuhan nyo to for sure. Unang tensyon, kikilabutan at matatakot kayo dito, tapos may mga twist pa. Horror movie with the twist. Nagustuhan ko dito yung mystery na nakabalot doon sa may movie na na-maintain naman nila yon na paunti-unti lang nilang nare-reveal na hanggang dulo, kakabahan ka talaga. Mga moments din dito na mapapa, what the fuck ka na lang talaga kasi nga may mga nakabalot na misteryo, lalo na dito sa may baby na scene. Overall look, ang ganda din. Ang ganda ng pagkakagamit nila ng lighting, ng cinematography, napakaganda na as a horror film, mararamdaman mo talaga yung takot with every scene eh. Sa horror movie din, sobrang subtle lang ng pananakot nila dito na hindi sila umaasa sa mga cheap scares na gagamit sila ng mga malalakas na sounds para manggulat. So dito, yung look and vibes pa lang ng scene, matatakot ka na. Ko muna si Rati kasi siya lang yung open-minded sa lugar nila eh. <laughs> Di naman, medyo naiinis ako sa kanya kasi wala siyang survival instinct. Tuloy, ginawa siyang puppet. Speaking of Dean, sobrang nakripihan ako kung paano nila pinakita yung pagkuha tsaka yung ginawa nila sa kanya. Usapang twist, sobrang nagustuhan ko yung twist dito. Like si Maya nga si Rahayu, yung tatay niya yung gumawa ng sumpa, yung katulong nun nung nakarelasyon ng tatay nung tatay niya, <laughs> yung tatay niya yung anak nung katulong. Basta sobrang dami, pero somehow, nakonekta and naipresent nila ng clear sa buong film. Story, the performances, the visuals are all top-notch. Dagdag mo pa na naipasok nila yung sarili nilang kultura. Plus points na yun eh. Akala ko talaga nung una cheap na horror movie to kaya ayoko talagang panoorin eh, pero hindi. Talagang ang dami niyang layers and pinag-isipang mabuti yung story and everything. Kung meron man akong hindi nagustuhan, the ending could have been structured differently, lalo na yung flow niya. Especially yung kay Saptadi tsaka yung sa nanay niya kasi parang it came out of nowhere lang. Dahil lang may sinabi yung isang babaeng kaninang hinuhuli nila, bigla na lang siyang maniniwala tapos lalaban siya sa nanay niya na Sinusunod niya na for twenty years. Parang medyo weird lang. Hindi masyadong nagustuhan yung ending twist dito doon sa matandang babae na doesn't make sense and dinagdag lang for shock value doon sa may ending. Overall, nagustuhan ko to maliban siguro doon sa last ten to fifteen minutes, medyo wonky-wonky doon. Pero the rest, ang ganda. So ang torta rating ko for Impetigore ay eight out of ten.